Sama-sama tayong magiging saksi! Ilang beses na sinapak habang nakaposas ang isa sa anim na inaresto sa Santa Ana, Maynila dahil sa patong-patong na paglabag o kasong paglabag bunsod ng maingay umanong inuman. Ang nahulikam na nanakit, barangay chairman at ang kanyang asawa. Saksi si Mark Salazar.
Nagkagulo sa labas ng barangay hall ng Barangay nine oh one sa Santa Ana, Maynila. Makikitang nakaupo sa monoblock chair ang isang taong nakaposas. Hanggang sa pagsasapakin siya ng lalaking nakaputi na kinilalang si Barangay Chairman Jerome Advincula. Maya-maya, sinundan pa ito ng sapak mula naman sa asawa niyang si Lucille. Ayon sa pulisya, inaresto noon ng kapitan at apat niyang tanod ang anim na inireklamo dahil umano sa maingay na inuman. Sinubukan namin kunan ng pahayag si Barangay Chairman Advincula at misis niyang kagawad, pero tumanggi silang magbigay ng pahayag alinsunod umano sa payo ng kanilang abogado. Nakakulong na sa M P D Police Station six ang anim na nahaharap sa reklamong paglabag sa ordinansang nagbabawal mag-inuman sa pampublikong lugar. Bukod pa yan sa direct assault, disobedience to person in authority at physical injury. Na-inquest na sila sa piskalya. Tumanggi silang magbigay ng pahayag habang hindi pa nakakausap ng Public Attorney's Office na tutulong sa kanilang kaso. Wala raw silang planong magsampa ng kontrademanda. Para sa G M A Integrated News, Mark Salazar, ang inyong saksi.
Ipinagpaliban ng COMELEC ang mock elections na idaraos sana sa Sabado. Kailangan kasing sirain ang mga naimprenta ng balota dahil hindi kasama rito ang limang aspirant na pinalalagay ng Korte Suprema. Saksi, si Sandra Aguinaldo.
Hindi isinama ng Commission on Elections ang limang aspirant sa pag-imprenta ng balota. Dalawa kasi sa kanila ang dineklarang nuisance candidate, habang ang iba ay dinisqualify, nireject ang aplikasyon o kinansel ang Certificate of Candidacy. Pero alinsunod sa temporary restraining order na inilabas ng Korte Suprema, kailangang ilagay ang lima sa balota. Kaya tigil muna ang pag-imprenta ng balota sa National Printing Office. Ayon sa COMELEC, anim na milyong balota ang kailangang sirain at hindi na magagamit sa darating na eleksyon. Sumulat na sila sa Commission on Audit para ipaalam ang gagawing pagsira at inimbitahan silang saksiyan ito. Ito yung bahagi ng mga balota na tinatayang nasa six million na sinasabi ng COMELEC na naimprenta na nila pero hindi na nila magagamit. Sa pagtaya ng COMELEC ay nasa one hundred fifty million pesos ang nagastos na nila sa pag-iimprenta ng mga balotang ito.
Ise-shred na po natin ito later kasi po baka may mag-akusa dyan na baka magamit yung mga balotang yan.
Tatalima ang COMELEC sa utos ng Korte Suprema pero hindi raw itong madali.
At may mga aktibidad na maantala.
Yung pong pagbabago ng election management system, pati po yung trusted build natin, kahit po yung ano, Igan, yung ating mock election na dapat ay nakaschedule, ngayon na Sabado ay ating pong nireset yan at uh, ginawa po natin twenty-five more or less.
Sa Sabado.
Wala pang naimprentang balota para sa local candidates ayon sa COMELEC. Mas apektado ngayon ang pagdaragdag sa balota ng pangalan ng senatorial aspirant na si Mustafa. Alphabetical kasi ang pagkakasunod-sunod ng pangalan kaya mababago ang numero ng mga aspirant na kasunod niya sa balota. Ang kinababahala ng COMELEC, meron pang ibang petisyon tulad nito sa Korte Suprema.
Pag po nagpa-imprenta muli kami ng balota tapos po may dumating muli na panibago pong directive at hindi po ito pag-pressure sa ating Korte Suprema, with all due respect. Uulitin po muli kung lalo pat ang posisyon na involved ay national position. So back to zero po uli kami. Lagi kami back to zero ng back to zero kung meron muli na makukuhang temporary restraining order upang magdagdag ng pangalan sa ating pong uh, balota.
Kung hihintayin naman ang desisyon ng Korte Suprema sa lahat ng petisyong dinidinig nito bago ituloy ang pag-iimprenta, kakapusin na sa panahon ayon sa COMELEC.
Hindi po kasi, with all due respect, kami pwedeng maghintay sapagkat hindi rin po namin alam kung kailan ang aksyon ng ating pong kataas-taasang hukuman. Hindi naman po kami pwede mag- dumulog sa kanila sapagkat independent body ang COMELEC at syempre ginagalang natin sobra ang independence ng Korte Suprema.
Posibleng ituloy ang printing ng mga balota sa Lunes o Martes. Para mapabilis, posibleng gamitin ang apat pang printer ng N P O bukod sa dalawang ginagamit na.
Huwag pong mag-alala ang sambayanan, ginagarantiya po ng inyong Commission Election. We are in control of the situation.
Ayon naman sa P N P, umabot na sa walumpu't lima ang naaresto dahil sa paglabag sa election gun ban. Dalawamput dalawa sa kanila ang naaresto sa checkpoint, sampu ang sa buy-bust operations, tatlumpu't siyam sa police response operations, at tatlo naman sa pagsisilbi ng search warrant. Para sa G M A Integrated News, ako si Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi.
Inirekomenda ng Justice Department na sampahan ng sixty-two counts ng money laundering si dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo at tatlumpung iba pa. Kaugnay po yan ng mga maanomalya umanong transaksyon na kinasasangkutan din ng limang kumpanyang iniugnay kay Guo at sa iligal na POGO. Sa resolusyon ng D O J, sinabi sa mga naturang kumpanya idinaan na ang perang mula umano sa mga iligal na aktibidad. Hindi rin daw dumaan sa bangko ang pera. Inirekomenda rin ng D O J ang pagbawi sa iba't ibang sasakyan gaya ng helicopter, gayon din ang Baofu compound at mga titulo nito. Kinuwestiyon sa Kamara ang pagtuturo sa comprehensive sexuality education sa mga batang estudyante. Saksi, si Ian Cruz.
Dapat bang ituloy ang pagtuturo sa mga batang estudyante ng Comprehensive Sexuality Education o C S E? Yan ang gustong ipa-review ng House Committee on Basic Education and Culture sa Department of Education.
Hindi nyo ba isosuspend? Does the DepEd just want to proceed with this, or, or you will have an answer to us by next week if this will be suspended?
The discussion started already a few weeks ago. Uh, we will be sending the message and then uh, we will be updating the, the House po.
Sabi ng DepEd, sa Reproductive Health Law o R H Law, nakaangkla ang kanilang Department Order thirty-one noong twenty eighteen sa implementasyon ng C S E. Kabilang daw sa kinakaharap na problema noon ang maagang pagbubuntis ng mga bata sa adolescent age, pati na ang tumataas na H I V cases sa hanay nila. Giit ng DepEd, nasa I R R o Implementing Rules and Regulation ng R H Law na dapat magbigay ng naaayon sa edad na responsible parenthood and reproductive health education sa mga school-age children. Sa ilalim ng R H Law, mga batang edad sampu hanggang labing siyam ang dapat bigyan ng kaalaman ukol sa C S E. Pero sa pulong kanina, sinabi ng DepEd na kinder pa lang may ibinibigay na silang pundasyon para sa C S E sa mga bata.
Do we need to go as early as six, five years old and teach them reproductive health and uh, gender sensitivity?
For the early education, it's not actually the actual uh, sex ed- sexuality education that is taught, but these are uh, foundational knowledge, like for example, and identifying their body parts and uh, um, describing uh, uh, practical ways of caring for their uh, and protecting their bodies. So that is in general. It's not really that specific.
Isinama sa agenda ng komite ang paksa ukol sa C S E dahil sa natanggap na mga komento ng mga mambabatas mula sa mga magulang. Magpapatawag si Senador Sherwin Gatchalian, chairman ng Senate Committee on Basic Education, ng pagdinig para mabigyan ng linaw ang issue. Sa isang pahayag, sinabi ni Education Secretary Sonny Angara na kinikilala nila ang mga concern ukol sa implementasyon ng C S E maging ang probisyon sa panukala ng Senado. Bukas daw ang pinto ng DepEd para sa mga pahayag at mungkahi. Para sa G M A Integrated News, Ian Cruz ang inyong saksi.
Iba't ibang issue sa cybersecurity ang inusisa sa Senado. Kabilang dito ang pangha-hack umano sa cellphone gamit ang pampublikong Wi-Fi. Saksi, si Dano Tingcungco.
Kala ko nag-ano lang siya, nag nagalag.
Kailangan mag-delete.
Gusto niya mag-ano, mag-delete.
Hindi umano ang may hawak ng cellphone ang kumokontrol sa videong ito na ipinalabas sa pagdinig ng Senate Committee on Public Services. Na-hack umano ang cellphone matapos gumamit ng public Wi-Fi.
Kasi ayaw.
Oh, nag-move yung ano. Ayan.
Kanina pa, like tinatry niyang mag passcode. Oh.
Oo, nagpa-passcode siya. Oh!
Tinatry ko niyang picturean.
Parang for Face I D.
Binasa rin sa pagdinig ang pahayag ng isa umanong na-hack.
The hacker even tried to access my camera. Dobleng nakakatakot na yun. Finally, I was able to access the touchscreen after many attempts and was able to turn off my phone. And when I turned on my phone again, na-change niya ang Face I D ko. So I disabled that na lang and then changed all my passwords. And good thing, my bank accounts were not compromised.
Inusisa tuloy kung kumusta ang paghahanda at pagsigurong ligtas ang internet lalo't malapit na ang eleksyon.
We actually deploying uh, yung mga S O C, yung mga mobile S O C po para ma-maintain po yung Mobile Security Operation Center.
Mobile
Para ma-maintain po yung ano, uh, ma-monitor po yung uh, uh, security and uh, integrity po nung ano ng transmission po.
Security Operation S O C.
In terms of sa internet po, no, uh, katulong po namin yung ano, yung telcos. Meron po mga parang database po. Ito yung listahan ng mga websites na ano sir na malicious, then iba-block po ito automatically para hindi na ma-access.
Inungkat din ang pag-hack umano sa website ng Malacanang.
Nire-refresh po yung ano, yung systems po. Uh, kumbaga pinapalitan siya regularly para uh, yung yung sistema po is updated po in terms of uh, sec- uh, security po. Uh, then uh, number two is yung compliance po sa standards po.
Pati ang pagpapadala ng link sa text ng mga nagpapanggap na bangko o telco para makuha ang impormasyon ng nagbukas ng link. Kung minsan naisisingit ito ng scammer sa mga text ng mga legit account gamit ang isang device.
Si N T C po, merong kumbaga nakipag, uh, continuous in collaboration with P N P din po dahil may nahuli po silang that kind of device.
Para sa G M A Integrated News, Dano Tingcungco ang inyong saksi.
Ipinaliwanag ng National Grid Corporation of the Philippines o N G C P na nagmahal ang paggawa ng kuryente simula na magkaroon ng Ancillary Service Reserve Market o bentahan ng reserbang kuryente. Sabi ng N G C P, twenty-three centavos per kilowatt hour ang reserbang kuryente noong January twenty twenty-four. Tumaas ito sa fifty-nine centavos per kilowatt hour nang magkaroon ng reserve market noong February twenty twenty-four. Ganito na raw ang singilan sa ancillary service na dati halos hindi maramdaman sa electric bill. Iginiit din ng N G C P na walang banta sa seguridad ng bansa ang partisipasyon ng gobyerno ng China sa kanilang operasyon.
Tatalakayin po sa pulong bukas ng China at Pilipinas ang tungkol sa monster ship ng China Coast Guard na nananatili sa ating exclusive economic zone. Sa pagdinig naman ng Senado, lumalabas na Chinese-made ang submersible drone na natagpuan ng mga mangingisda noong Disyembre sa dagat ng Masbate. Saksi, si Mav Gonzales.
December thirteen nang makita ng mga mangingisda ang isang submersible drone sa dagat ng San Pascual, Masbate. Itinurn over nila ito sa P N P at Philippine Navy. Pagkumpirma ng P N P Maritime Group,
It is a Chinese-made submersible drone. Sa ating uh, commercial uh, enterprises, wala namang gumagamit ng ganitong submersible drones. That's why we uh, surmised that uh, this is not commercially available but of a military grade.
Nang pagkumparahin ng Senate Special Committee on Philippine Maritime and Admiralty Zones, lumabas na kahawig ito ng isang Chinese Sea-Wing Haiyi Glider. Ang drone may marking na H Y one one nine.
Based po sa open source, uh, it's a data gathering equipment, and all information that this equipment can gather has commercial, scientific, and military use. It can conduct mapping of the subsurface. All of those are important for any countries that has subsurface capability, subsurface warfare capability. We are treating it as a national security matter.
We can file a diplomatic protest, but the diplomatic protest needs to be supported by a formal results that uh, was came up by our uh, Philippine Navy.
Pero wala pang makasuhan o masampahan ng protesta ang gobyerno dahil walang bansang umaako sa drone. Mahirap din daw matukoy kung saan galing ang drone dahil hindi alam kung kailan ito nirelease at sumusunod lang sa agos ng dagat ayon sa Department of Defense. Patuloy ang investigasyon ng Philippine Navy. Bagamat natatagalan dahil iniingatang hindi masira ang drone habang dinidistrongka, kumbinsido ang Department of Foreign Affairs na hindi ito hihingin ng China.
If they ask it back, may ibig sabihin yun. Baka may data na ipit sa loob. Baka there's something dangerous there. Aba, eh, kung mag-withdraw sila sa Scarborough Shoal, kung withdraw nila yung monster ship, i-withdraw nila yung mga ships na nag-aharas sa atin sa pag, uh, you know, pag supply sa Sierra Madre, we, we might consider it, but it's not going, they're not gonna ask it back, sir. Because it's admitting that they're violating a territorial sea.
Hanggang kahapon, namataan pa ang monster ship ng China, seventy-seven nautical miles kanluran ng Capones Island sa Zambales, sa kabila ng mga naunang panawagan ng Pilipinas na alisin ito sa ating exclusive economic zone. Igigiit din daw ito ng Pilipinas sa bilateral consultation mechanism o pag-uusap ng dalawang bansa sa Xiamen, China bukas.
The Philippines will demand the pull out of the monster.
Well, we will certainly raise uh, the concerns we have.
Komento ni Japanese Foreign Minister Iwaya Takeshi,
南シナ海に
Japan strongly opposes any attempt to unilaterally change the status quo by force or build up tension uh, in the region. We strongly ask for easing of tensions.
Wala pang direktang tugon kaugnay nito ang China. Pero nanawagan ang Foreign Ministry nito sa Pilipinas na itigil ang mga mapanghimasok umanong aktibidad at mga mapang-udyok at umano'y maling akusasyon. Nasa Pilipinas ngayon ang Japanese Foreign Minister at nakipagpulong kay Pangulong Bongbong Marcos para pagtibayin ang mga kasunduan ng Pilipinas at Japan, kabilang ang trilateral cooperation ng dalawang bansa sa Amerika. Sa pag-uusap naman sa telepono ni na Pangulong Marcos at outgoing U S Vice President Kamala Harris, natalakay ang rule of law at karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Para sa G M A Integrated News, ako si Mav Gonzalez, ang inyong saksi.
Umakyat na sa dalawampu't lima ang nasawi sa malawakang wildfire sa Los Angeles, California, sa Amerika. At sa gitna po ng pinagdaraan ng sakuna, nanaig ang diwa ng bayanihan sa mga kababayan nating apektado nito. Ating saksihan.
Please, God, save us. Save our house. Please. Please, God, please.
Napadasal na lamang ang lalaking ito habang papalapit ang wildfire sa kanilang bahay sa Altadena, California noong January seven.
No.
Kulay kahel ang langit, mahirap ang huminga sa kapal ng usok. Nagpasya na silang lumikas pero bago umalis ng bahay, inisprayan nila ng tubig ang kanilang bubong.
Let's go. Let's go. We're going.
Nakaligtas sa mga nakatira sa bahay at ayon sa nag-upload ng video, kalaunan nalaman nila nakaligtas din ang kanilang tirahan. Abot-abot ang pasasalamat niya sa mga bombero at iba pang responder. Mahigit walong libong bombero mula sa pitong U S state at dalawa pang bansa ang nagtutulong-tulong para maapula ang mga wildfire na sumiklab simula pa noong January seven. Kabilang sa pinakamatitinding wildfire ang Palisades at Eaton Fire na tumupok sa one hundred fifty-three square kilometers ng lupain, laking katumbas ng eighty-nine percent ng Quezon City. dalawampu't lima na ang nasawi. Ang mga lugar na sinalanta ng wildfire sinusuyod ng mga otoridad kasama ang mga sniffer dog para matukoy kung may iba pang natrap at namatay. Sa sikat na beachfront ng coastal city ng Malibu, kita ang pagkawasak ng mararangyang bahay at iba pang establishmento. Ang ilang komunidad na hindi pa inaabot ng wildfire na kulay pink dahil sa ibinuhos doong fire retardant para mapabagal ang pagkalat ng apoy. Sa gitna ng sakuna, buhay ang diwa ng bayanihan, kabilang sa nangunguna sa pagtulong ang ilang miyembro ng Filipino community. Gaya ni Madeline Arenas na tumutulong na sa evacuation center noong unang araw pa lamang ng sunog. Malaking bagay raw ang social media para makalikom ng pagkain at gamit para sa mga nasunugan.
Sa ngayon, naghahanap sila ng murang silid at apartment para matuluyan ng mga biktima.
Ultimo toothbrush nila, wala silang dala or anything. Tinutulungan din natin sila maka- mag- magbigay ng mga Filipino hot meals. Sabi nila, kailangan namin ng ano, kanin. So yun, nag, uh, every, every day may mga nagtutokang mga Filipino na nagbibigay ng mga hot meals.
Si Primo Guerrero muntik na masunugan dahil sa wildfire pero nang matiyak na hindi aabutan ng apoy ang kanyang bahay, agad siyang tumulong. Si Moses Jose inalok ang serbisyo ng kanyang kumpanya para maghatid ng supply sa evacuation center.
Us Filipinos, we always, it's instilled to us to always help each other. It's in our blood, Filipino blood.
Magtulungan during calamities. And it's like a natural thing, or probably a nurture thing.
Dalawang simbahan din na pinamumunuan ng mga Pilipinong pari ang nagbukas para sa evacuees. Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong, ang inyong saksi.
Bumaba ang net satisfaction ratings ng limang pinakamataas na opisyal ng bansa batay sa Social Weather Station Survey mula nitong December twelve hanggang eighteen. Ating saksihan.
Sa S W S survey na isinagawa nitong huling quarter ng twenty twenty-four, fifty-one percent ang nagsabing nasisiyahan sila sa pagganap ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang tungkulin. thirty-two percent naman ang di nasisiyahan habang sixteen percent ang hindi tiyak kung nasisiyahan o hindi. Itinuturing na moderate ang plus nineteen na net satisfaction rating ng Pangulo, mas mababa kumpara sa plus thirty-two net satisfaction rating noong Setyembre na itinuturing na good. fifty-two percent naman ang mga nasisiyahan sa performance ni Vice President Sara Duterte, habang thirty-one percent ang nagsabing hindi sila nasisiyahan. Pasok din sa moderate ang net satisfaction rating ng bise na plus twenty-one, na mas mababa sa kanyang plus twenty-seven moderate rating noong Setyembre. Bumaba rin ang net satisfaction rating ni Senate President Chiz Escudero na mula plus forty-seven noong Setyembre ay naging plus forty-two na nanatili yang pasok sa good net rating. Mula naman sa plus twenty na moderate net satisfaction rating ni House Speaker Martin Romualdez ay naging plus nine ang kanyang rating na itinuturing na neutral. Bumaba rin ang kay Chief Justice Alexander Gesmundo sa plus fourteen mula sa dating plus twenty-three net satisfaction rating na nanatili yang moderate. Para sa G M A Integrated News, Ian Cruz ang inyong saksi.
Lumabas sa isang pag-aaral na ikawalo ang Davao City sa mga syudad sa mundo na may pinakamabagal na trapiko. Hindi naman mawala sa mga kalsada ang mga sasakyang iligal na nakaparada. Saksi, si Maris Umali.
Ano nga ba ang mahirap intindihin sa karatulang ito? At kung bakit kung saan pa nakalagay ang no parking anytime o di kaya'y towing zone, ay doon pa talaga pumaparada ang ilang mga sasakyang tulad nito sa Pasong Tamo Extension. May motor at truck pa. Pati ang jeep na ito, dito rin piniling magsakay ng pasahero na para bang terminal nila ito. Panay din ang pagpapaalis sa mga sasakyan nagsusundo ng mga estudyante sa paaralang ito na madalas ay ginagawang paradahan muna ang isang lane ng kalsada habang naghihintay. Marami ring jeep na nakaparada sa mga karinderya. Ang truck na ito kumakain ng lane habang naglo-load ng kung ano-ano mula sa junk shop. Meron ding sa kalsada nagpapa-car wash. Dagdag sa pagpapasikip sa daloy ng trapiko ang construction na ito na kumakain din ng isang lane ng kalsada. At ilang pang pagkukumpuning gaya nito. Marami ring mga vendor na nakagilid nga pero kinakain naman ang daanan ng pedestrian.
Kaliwa't kanang pasaway at mga sagabal nga ang ilan sa itinuturong sanhi kung bakit may mga oras na bumibigat talaga ang daloy ng trapiko rito sa may Pasong Tamo Extension gaya ng inabutan namin.
Wala kaming paningit kaya sila hindi natatakot na magpasaway dito sa Along Pasong Tamo Extension po.
Gayunpaman, nagde-deploy pa rin daw ang Bantay Bayan Peace and Order ng Barangay Magallanes ng mga tauhan araw-araw para tumulong sa pagmamando ng trapiko. Ang mga ganitong sagabal ang lalo pang nagpapabagal sa daloy ng trapiko sa ilang pangunahing lungsod sa bansa. Sa inilabas na Traffic Index twenty twenty-four ng Satellite Navigation Company na TomTom, lumabas na sa mga lungsod sa Pilipinas, pinakamabagal ang daloy ng trapiko sa lungsod ng Davao. Panglabing apat naman sa buong mundo ang Maynila, habang pang dalawamput anim naman ang Caloocan. Para sa G M A Integrated News, Mariz Umali ang inyong saksi.
Mga kapuso, nagbabalik ang epekto ng shear line sa ating bansa o ang banggaan ng malamig na amihan at mainit na easterlies na pinagmumula ng makakapal na ulap. May mga kalat-kalat na ulan bukas sa Northern Luzon, Mimaropa at Bicol Region. Posible rin yan sa Eastern at Western Visayas, pati na sa malaking bahagi ng Mindanao. Mataas pa rin ang tsansa ng baha o landslide dahil sa heavy to intense rains. Sa Metro Manila, kung may mga pag-ulan ay mahina at maaaring panandalian lamang. At dahil sa ihip ng amihan, naramdaman ang lamig ng panahon lalo na sa Luzon. Ngayong araw na itala ng PAGASA ang fifteen point five degrees Celsius sa La Trinidad, Benguet. sixteen degrees Celsius naman sa Baguio. Ayon sa PAGASA, peak ng amihan ngayong Enero at Pebrero kaya asahang lalamig pa ang panahon sa mga susunod na araw o linggo. Mga kapuso, pasintabi po sa sensitibong balita. Nalunok ng eighty-one anyos na lalaki sa Peru ang kanyang pustiso. Nangyari po yan sa gitna ng naranasang epileptic episode o convulsion. Sabi ng isang doktor, inabot ng apat na araw ang lalaki bago magpunta sa ospital dahil akala raw niya ay naibuga niya ang pustiso hanggang sa makaramdam siya ng pananakit at hirap sa paghinga. Tagumpay na naialis ang pustiso mula sa lalamunan ng lalaki. Nakalabas na siya sa ospital.
Nagkomento si Jillian Ward kaugnay ng ilang taon nang hindi pagkakaunawaan nila ng dating co-star na si Sofia Pablo. Anya, nalilito siya sa kung anong nangyari sa kanila.
I'm just con- confused on what's happening. I'm doing so much in my life. I don't have time to fight with <laughs> anyone. So, hindi ko pa alam sana ano yung narrative na yun na we're fighting.
Sa ngayon, ang gusto raw niya ay mag-focus sa ibang bagay tulad ng kanyang pamilya. Wala rin daw oras si Jillian para sa negativity, lalo't sunod-sunod ang magagandang nangyayari sa buhay niya. Gaya na lang ng kanyang bagong series na My Ilonggo Girl na napapanood bago ang Saksi. Perfect Cuddles. Yan po ang hatid ng ilang pusa sa mga customer ng isang cafe sa Los Angeles, California. At ang target, alisin ang stress ng mga residenteng apektado ng mapaminsalang wildfire. Ating saksihan.
Sa gitna ng malawakang wildfire sa Los Angeles, California sa Amerika, kasama sa mga sinagip ang mga hayop. Kabilang sa kanila ang daan-daang aso at pusa na naiwan ng mga residenteng lumikas. May mga inilikas ding kabayo at alpaka. Tulong-tulong ang mga animal rescuer at iba pang mga volunteer sa paglikas, paggamot at pag-aalaga ng mga apektadong hayop. Pero sa isang cafe sa L A, mga hayop naman ang kumakalinga sa mga residenteng stressed sa insidente. Sino ba naman ang hindi kakalma sa cute at malalambing na pusa? Yakap dito, pa-cute doon. Talagang tanggal stress ang sino mang nakikipaglaro sa kanila. Ayon sa may-ari ng cat cafe, marami kasi ang emotionally and mentally affected dahil sa malawakang sunog. Alam daw nilang makatutulong ang fifteen-minute cuddle sessions kasama ang mga pusa para makapag-distress ang kanilang customers. At ang mga possum na pusa roon, rescued animals din pala sa mga shelter na tinutulungan nilang makahanap ng forever home. Kabilang nga sa mga naka-experience ng perfect cat cuddles, ang Pinay at sparkle artist na si Pam Prinster na nagbabakasyon daw sa Amerika kasama ang kaibigan nang mangyari ang wildfire.
Everyone needs to de-stress right now with everything going on.
Everyone.
Just like cuddle some kitties.
Yeah. Yeah, it's just I think they're it's very intense times. So definitely to caress kitties <laughs> is the very good solution, I would say right now.
Yeah.
Para sa G M A Integrated News, ako si Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.
Salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Hanggang bukas, sama-sama po tayong magiging saksi! Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.